Na tayo ngayon sa site. Hindi na tayo nakapag-video pag papasok kasi hindi na ako sumasabay dun sa service. So, malapit na tayo, maglalakad. Nasa pupunta na tayo sa site. Ito na yung team natin, mga workers natin. Asan yung iba? Ito yung mga magigiting na workers.
Uwe, kaya mo na si Panong maggawa dito sa ano, magbuo ka ng train.
So, andyan na yung ano natin, back operator natin. So, hinihintay na lang natin yung truck na yung dump truck na mag-hauling. So, update ko kayo mga kalasa. Maraming salamat sa mga nanonood. Yung mga hindi pa nag-subscribe, tapos subscribe na. Maraming salamat. Naipon na yung excavated soil natin. So, kailangan natin ng truck. Yung mag-hauling na operator yung excavator. Ito mga kalasa, makakailangan na rin tayo sa office ng school, sa principal. Makapapirma tayo ng ano nito, yung form para sa building permit. Mapapansin nyo, napakainit talaga. Punta muna tayo sa office ni principal. So, ayan. Ginagawa natin. Pupunta na tayo sa office.
Yan mga kalasa, nandito tayo sa Bilaran. Super init talaga. So mga ako nahihilo. Sobrang init. So mas lalo siguro yung mga workers natin. Babad sila sa init ng araw. So yung mga kalasa, makikita natin yung kasama natin. Yan yung naka-hood. Ngayon, siya yung residence engineer natin dito ngayon sa project. Ginagawa natin yung school building. Ayan. Nasa initan din siya mga kalasa. So napakahirap talaga, napakainit. So, hindi ka sanay talaga, may stroke tayo mga kalasa. So paano mga kalasa, update na kayo mamaya. Maraming salamat. Mga kalasa, dito tayo ngayon sa site. So yan yung kasama natin engineer. So medyo bilad muna kami sa araw. Kaya sobrang init. Ayan siya. Mga workers na. Mga naghuhukay. So update ko kayo mga kalasa. Mamaya na lang ulit. Maraming salamat.
Mr. Sergs_Kalasa TV.